Hello, good evening, mga abyan. <laughs> Ayan, si good evening. Ayan. Good evening. Naglalaboy na naman ang mga lord. Naglalaboyin. Na, ah, naglalapoy na naman ang mga abyan. Binisita namin yung ano namin oh. yung senda. Pero ginawa na naman ng ano na, ginawa na siya ng ano nga ang nito? Ha? Sun City. Sun City. Sun City ito gawin ng... kaya mayari yan <laughs> ito San city, oh. Bagay, Ambilis ang bilis naman ng progress. Si Gawin naman ito ng community. Gawin na siya ng community. Sun city. Yan. Doon kami sa ano, eh. Doon kami sa ano, oh. Sa uh, Cherrywood. Tapos ito naman, balik kalapit lang namin San city. Yun, oh. Malawak to, eh. O, oh, ginagawa na. Ginagawa na ngayon, oh. May sarado na. Oh. Sa so, Iris naman o oh, pasaway o oh. hinihila. Ah, may at, office oh. way to ABR office. Sa nang office nila way. ABR. Yan, pa doon daw ang office oh. <laughs> o. Oh. Owe to the ABR office. Ay, layo dyan, pero, yan, ang layo diyan kar Yan oh. Yan. Yan. Ah, baka ay Parang para may bubong ngayon Oh. Yan siguro doon yung office nila. Para may bubong yan. Sa so, katagal, tagal, tagal, tagal. Ngayon naman namin na bisita. Ilang buwan na kami hindi. Ilang buwan na hindi kami nakabisita kasi maraming ano, maraming Marami nang gumagawa. Hmm. Kaya ngayon, in-explore namin. Ayan namin na yan Ayan. Nakabakod na siya. Nakabakod na. na siya. Padilim na. Padilim na. Ngayon. Ang lang tayo. Yan. Padilim na. Ayan eh. Noon, nung hindi pa na ano, nung hindi pa yan, patag na o. Oh. Ganito. Patag na ang ano. Hindi na makikita natin kasi may ano, hmm. may bakod na. Noon, ganyan yan siya pa. Nung hindi na ano yan. Nakikita nyo yan dati. Iyon. Eh, Pero maganda ng lakaran. Tapos kung diba? Pumunta mira. yon no? uh -huh. Ah. Pag umagang-umaga, umaga, maglakad ka rito. Malayo. Pag pumunta ka mira, malayo. Gito kayo. Hindi ay, daanan. Iikot siya, ka pa. Yun. Diyos ay, ko. Ay, dito ka na. Ayan. Dito, dito, dito ka na. na. Malayo, di ba? Noon, di ba? Inikot natin. Malayo. Ano uh -huh. Yan siya noon. Yan, Mira naman yan dyan. Mira. yon Dada, ipupit na. Ay, good ipupit Ayan. Maano na siya, oh. Reduce speed oh. daw. 20 lang speed mo dapat. Oh. <laughs> Reduce daw. 20 lang. Eh, tapos kabili speed ka man. Saan sa sakyan? No, oh. Wala ka agad. Saan <laughs> <laughs> mo yan, oh. Sun City, the Mac. Ayan. Diba? Gabi na, eh. Yung sa atin, meraas. Eh. meraas ang may ari. Meraas. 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 Gabi meras. na. Meraas. As, as. as. Dapat ito daw Cherrywood. wood. Dilim na tayo. Balik na tayo. Balik na tayo. Balik na daw kami. Yan. Pakadilimin tayo. Balik na tayo. Hmm. may tao sa dito. Asan? Ay, ito gate. May gate na ng mga malaki. Oh, may gate pala dyan. Tagal-tagal namin hindi nakapunta kasi may gumagawa. Tapos, maraming mga... Marami nang mga workers. Baka mamaya eh. Baka mamaya eh, i-rep kami ng mga workers or what. Hindi natin alam. Buti lang kung i-rep kami, sasabi lang kami, repeat. Pero kung patayin kami, naku po. Oh, may sasakyan, oh. Yan. Naku po. Mahirap na pag pinatay kami. Pero kung... Eh, et tapos dyan kami, i ano, oh. Naku. Kaya hindi na kami, mga ilang buwan na hindi kami napunta doon. Sana bisitahin namin yung ano namin doon, yung yung lake, di ba no? Yung lake doon, no. Puno na siguro tubig. Puno na siguro tubig yung lake doon. Bibisitahin namin dapat. Ayun, no. Maganda 'yung tanawin dito. Anong tower 'yan? May tower oh. Ano siguro 'yan? May tower siguro ano 'yan. Ado. Ado. Diba? Mm. Oh, pero wala nakalagay. Ano yan? Baka sa kuryente lang, lang, lang. Yan. Baka sa kuryente siguro yan. Kinalagyan ng ano. Ang taas-taas. Ayan -taas. okay, no? o. No? ano yan. Ayun mga gabi na dito sa amin. Mga abi Gabi na. Mga alas. Ano oras na? Ano oras na sis? Alas 6. Alas ah, 6 pa lang. Pero madilim na tingnan. Parang madilim na. May paparating naman ang ano. Busy talaga yung mga truck ngayon. Tapos magdamagan ang trabaho. Grabe. Walang pahinga. Maraming pera dito. Oh. Si Iris ko, oh. Tingnan nyo si Iris, oh. Ayan. Ang aso ko. Ayan. Ayan siya. May truck, oh. Malaking truck. Tabi ka. Tabi ka. May, May truck tapi mo yung mga ano mo, alam mo naman yung Minsan tumatakbo yung mga aso mo, eh Yan o, no? malaking truck, oh yan yan Tabi, tabi, tabi Tabi po ay pasya yan ha huh? tenan sabi ko naman no sabi niya at ah, tingin-tingin siya kakanon kanon sempre no? okay thanks for watching guys bye bye oh God, bye bye ang mga lola nitong gala